Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
This November fifteenth, Saturday, join us in twenty-five key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives.
In partnership with Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross.
Last year, Bombo Radyo Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over two point one million c c of blood or five hundred fifty gallons or ten drums of blood, helping countless Filipinos in need.
This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radyo or Star F M station or contact Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated at zero nine one seven, three zero six, six six one seven to find out how you can support Dugong Bombo twenty twenty-five.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
Basta Radyo Bombo!
Kimi? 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 Gina na? Gora na! Gina.
Okay, let's go.
Happy, happy Thursday! Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Kumusta ang buhay, buhay? Naway maganda ang bungad sa'yo ng araw na ito, Castor Nation. At the same time, maganda rin ang gising mo. Kasi naniniwala tayo, no, kapag maganda ang gising mo, meron mang mga makasalubong ka dyan na mga negatibo, magkakaroon ka pa rin ng reason para, di ba, mapaganda pa rin yung araw mo, Castor Nation.
It's a matter of perspective, di ba? Kung ikaw, eh, naset mo na sa sarili mo na, ah, magiging maganda ang araw ko ngayon kahit na mayroon ako makakasalubong na mapaparamdam sa akin na medyo negative ang kanilang mga nararamdaman, hindi ako magpapaapekto. Para kang may shield, gano'n. <laughs> Sana all may shield, ano? Yung shield natin sa mga negatron, ganyan, di ba? Kasi gusto natin sana bago matapos itong linggo na ito, okay na okay tayong uh, naharap o hinarap yung uh, linggo na ito bago matapos. Kasi Thursday ngayon, tas bukas Biyernes, so di ba? Pahinga mo na ulit. Kaya naman today, sa mga nakikinig po sa ating mga radyo, tayo rin po ay nasa Facebook Live. Kaya naman punta po kayo sa ating Facebook page. Yan po ang one oh two point seven Star F M Manila. At sa mga kapwa ko po rin naka-red lipstick ngayon, oo, no, pangontra sa mga nega. <laughs> Diba? Kapag ewan ko ba, may something yung red lipstick na parang nakakapagpa-uplift palalo ng iyong mood. Yung confidence tumataas. Oh, sabi ko nga sa inyo, it's a matter of perspective kung paano mo titingnan talaga ang mga bagay-bagay sa buhay natin. Mm-mm. Kaya naman, ngayong umaga na ito, magpapakalat ulit tayo ng talaga nga namang O T G ulit. Oh, that's good morning! Ngayong umaga na ito, panibagong kaalaman po ang aking ibibigay sa inyo pong lahat at isi-share. Dahil mas okay kapag hindi tayo madamot at nakapagbibigay tayo ng mga magagandang impormasyon na pwedeng-pwede nyo pong i-absorb. Mm-hmm. Ikaw ba, Ka-Star Nation, tatanungin kita kung ilang beses ka tumatawag sa iyong nanay, sa iyong tatay, sa iyong kapatid, or kahit sino, kahit yung lola mo, lolo mo, tita mo, tito mo, o kung sino man yung mga malalapit sa puso mo na talagang kapag kinausap mo sila, parang, kung, parang ano, ang gaan-gaan sa pakiramdam, yung tipong para bang hinahag ka nila o niyayakap ka nila. May gano'n ka bang nararamdaman? O kaya naman partner mo sa buhay, asawa mo, significant partner, o yung talagang, uh, halimbawa, girlfriend mo man yan, boyfriend mo man yan, asawa mo man yan, yung parang pag tinawagan mo sila, para kang niyayakap. Alam mo bang ayon sa pag-aaral, Ka-Star Nation, ayon sa science, ang pagtawag natin sa mga taong mahal natin or di naman kaya ha, sa ating nanay, ay meron po iyan na equivalent na para tayong hinahag or niyayakap.
Dahil according po sa psychologist na si Seth Pollack, na ang pagtawag po sa ating nanay, hindi lang dahil, hindi lang dahil birthday nila, Mother's Day, or may importanteng selebrasyon, may holidays, ganyan. Kundi, ito ay Ka-Star Nation, kung ikaw ay lagi mong tinatawagan ng iyong nanay o di naman kaya loved ones sa iyong buhay, alam mo ba na ayon sa mga pag-aaral, ito raw ay nakakapag-reduce o ito nga ay nakakapag-reduce o ng ating stress at nakakapag-reproduce pa ito ng uh, pagsusoothe sa ating hormone, sa ating mismong utak, oo, no? Para bang niyayakap tayo kapag uh, tinatawagan natin ang mga mahal natin sa buhay. Di ba kapag kaya naman kapag ka narinig mo pa lang yung boses nila, no, parang uh, wala na agad yung problema mo. Ganon, ganong feeling. At ito pa, Ka-Star Nation, yung hormone na responsible doon sa nararamdaman natin ay tinatawag natin na oxytocin o ito yung cuddle or love hormone na narire- nare-release ng uh, ating katawan kapag meron tayong physical contact sa isang taong mahalaga at mahal natin. Equivalent ito, Ka-Star Nation, kapag tayo ay tumatawag sa taong mahalaga at mahal natin. Kasi Ka-Star Nation, ito ay uh, merong importante na ambag sa ating katawan, ano? Ibig sabihin nito ay nare-reinforce ang ating social ties o yung uh, pagbabond natin sa isang tao na iyon. At ito pa, Ka-Star Nation, ayon, nung, ayon din sa ilang mga pag-aaral, kasi yung uh, ating brain, kapag uh, tumawag tayo sa taong mahal natin, yung brain natin is nas, na, mas nare-relax, ganyan. Yung tipong uh, nare-relax tayo at nare-release natin yung ating mga stress sa pamamagitan lamang yan ng phone calls. Diba ngayon, ang dali na lang tawagan, meron na tayong messenger, o meron na tayong video call, o kaya naman kung ayaw mo mag-social media, meron pa din namang call sa number, di ba? Sobrang dali na lang ng teknolohiya, ito, teknolohiya ngayon na kailangan natin i-maximize ito para mas maging connected pa tayo sa mga taong mahalaga sa atin. Di ba? Kasi minsan kung iisipin mo parang nagiging baligtad. Halimbawa, kumakain kayo sa hapag, tapos nagsi-cellphone kayo. Diba? Nagkaroon nga tayo ng mabilis na komunikasyon sa pamamagitan ng mga smartphones natin. Pero yung connection natin sa mga taong mahalaga sa atin, parang lumalayo. So, dapat ibahin na natin yun. Kung halimbawa, ikaw ay magkakal- magkakalapit lang naman kayo at kumakain kayo sa isang hapag, ano, Tanggalin niyo na muna yung habit na mag-cellphone. So tanggalin mo muna yan, huwag muna kayo mag-cellphone habang kumakain. At kung malayo ka man sa iyong mahal sa buhay, tawagan mo sila. Baka mamaya yan lang yung kailangan mo para ma-release ang iyong stress at parang kumbaga gusto mo ng yakap sa pamamagitan ng phone call. Itatawag na yan. Tatawagan niya na yan. Alam mo, minsan yung hiya, Ka-Star Nation, dapat tinatanggal na <laughs> natin yan kasi, di ba, we never know. So, dapat sinusulit natin ang bawat araw, sinusulit natin ang bawat minuto, bawat segundo, bawat oras na kasakasama pa natin yung mahal natin sa buhay. Mahirap magsisi sa huli na sana pala tumawag ako ng madalas, sana pala mas kinausap ko sila o mas kinausap ko siya. Para yung connection nyo sa isa't isa ay hindi mawala. At yan nga ang ating O T G, napag-alaman po natin na ang phone call sa ating uh, magulang, nanay, tatay o kung sino mang loved one natin ay isang yakap from afar. Kaya naman tumawag ka na, Ka-Star Nation. Tawagan mo na sila para mayakap ka rin na mahigpit kahit sa pamamagitan lamang ng pagtawag. O marinig mo lamang ang kanilang tinig. Ayan, hello po sa mga Ka-Star Nation natin sa ating Facebook Live ngayon. Nanonood, ikaw ba tinawagan mo na ang iyong loved one? Sige, magbasa tayo ng uh, bahagya na mabilis na mabilis. Good morning! Magandang umaga sa inyo po dyan. Magandang umaga rin po. Sabi niya, natawagan ko ang aking nanay kapag masama ang aking pakiramdam. Dati, watching and listening from Bagong Bayan, Pililla, Rizal. Alam nyo, alam nyo, Ka-Star Nation, no, hindi lang siguro dapat, siguro ano din, talagang nakakabawas talaga ng sakit na yung uh, masamang pakiramdam no kapag tinatawagan ng ating uh, loved ones or yung nanay natin. Pero gawin natin daily, kamustahin natin sila kasi for sure namimiss nila tayo. Oo, namimiss ka ng, namimiss tayo ng ating mga mga magulang. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong komento. Ayan. Fresh na fresh looks, idol. <laughs> Parang gulay ba? Ah, sana all fresh. Thank you so much. Magandang umaga. Magandang morning, Star D J Kimi. Hello naman po sa mga taga San Jose, Bongga, Bobong, Oriental Mindoro. Good morning po sa inyo dyan sa mga nasa Oriental Mindoro. Hello, D J Kimi. Hello rin po. Good morning. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa ating Facebook Live. Marami pa rin po tayong pagsasaluhan ng mga nagagandahang tugtugan natin sa ating programang It's All For You in the Morning. Kasama kapiling niyo pa rin ang inyong O T G D J, as in On The Go Star D J Kimi Gora the Explorer. Dito lang yan sa himpilang naghahatid ng music, entertainment, news at information. Tayo po ang one oh two point Star F M. Like mo, share mo. Bye-bye. Good morning.
one oh two point seven
Star F M.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.